Hello guys, ayan, mayroon tayong inihaw na talong. So, gagawa tayo ng tortang talong. Hindi ko siya tinanggalan ng balat guys, lahat, kasi para hindi mawala ng ibang sustansya kasi nandyan naman sa balat yung ibang vitamins. Kaya mag-ano tayo ng itlog. So, mayroon tayong dalawang itlog, kunting paminta at saka asin. Gawin natin, ibati natin yung itlog. Then, ilagay natin yung ating talong. So, iprito na natin guys. Magprito na. So, ayan na yung kawali natin guys. Maglagay lang tayo ng mantika. Wait lang natin mag-init yung ating kawali. So, mayroon tayong natira na itlog. Ibuhos natin dyan. So, ayan guys, luto na ang ating talong. Ayan. Tara guys, kain tayo. Almusal na. Kainan na guys!
So guys, tapos na tayong kumain, preparing para pupunta na sa work. Bye-bye!